Harap ng pagsasara ng mga estasyon para sa rehabilitasyon, naghanda ng Bus Augmentation Program ang Philippine National Railways at L T F R B. Ito'y sa layong makaagapay sa mga apektadong pasahero. Si Joshua Garcia sa detalye.
Tiniyak ng Philippine National Railway o P N R na may masasakyan ng kanilang mga pasahero habang naghihintay na makumpleto ang bagong mukha ng P N R sa taong twenty twenty-eight. Kaugnay nito ay nagsagawa ng inspeksyon ng P N R sa pangunguna ni Chairman Michael Ted Macapagal, partikular sa Alabang Station kung saan nakatanggap sila ng mga reklamo mula sa kanilang dating mga pasahero dahil sa hindi nila makita kung saan ang sakayan ng bus na inilaan ng L T F R B.
Kaya nga ang utos ko, pagbalik ko sa opisina, lalagyan no, papaskilan niya ng mga ano, ng mga notice kung nasaan ang mga uh, buses na umiikot uh, doon sa tinatawag na Bus Augmentation Program na itinalaga ng L T F, L T F R B para sa pasahero ng P N R.
Sinigurado din ng pamunuan ng P N R na maayos ang sinasakyan na bus ng dati nilang mga pasahero at hindi naaantala ang biyahe ng mga ito.
Ang chinecheck ko, una, yung comfort. Gusto ko makita na comfortable sila. Ikalawa, yung schedule nila. Dumadaan ba sila on time? At ikatlo, gusto ko makita kung gaano kalaki yung mga buses, ilan na-accommodate. Okay. Kasi ang affected riders namin nasa mga thirty thousand overall, no? In Metro Manila.
Sa nasabing bus augmentation program ng L T F R B, katuwang rito ng P N R ang H M Transport Incorporated kung saan nasa labinlimang bus nila ang bumabiyahe mula sa Alabang at tumitigil sa mga istasyon ng P N R diretso papuntang Tutuban, Divisoria para matugunan ang dating nasa walong daang pasahero ng P N R araw-araw. Ikinatuwa naman ito ng mga dating pasahero, lalo na ng mga matatanda at estudyante na dati naglalakad ng malayo papunta sa mga istasyon ng tren. Anila, kahit na malaki ang diferensya sa pamasahe na mula sa dating thirty pesos mula Alabang pa Divisoria na ngayon ay seventy-two pesos, malaking bagay na rin dahil hindi na nila kailangan magpalipat-lipat ng sasakyan.
Nakakatulong din kasi diretso siya papuntang Divisoria, hindi na transfer-transfer.
Tiniyak naman ng pamunuan ng nasabing kumpanya ng bus na sa kabila ng forty-two pesos na diferensya sa pamasahe ay mas mapapagaan nito ang biyahe ng kanilang mga pasahero.
May laman po sa wala yan, aalis po yung bus. Yun po yung ginagaranti namin para po masupport namin yung kabila. Kasi po pag hinabaan namin yon, mawawalan bus po yung kabila. Ganun po yung sistema ng operations namin.
Samantala, kasama sa ininspeksyon ng P N R ang pagbabakod sa mga istasyon ng tren, gayon din ang pagtatanggal ng mga riles na sisimulan sa mga susunod na linggo. Joshua Garcia, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.